Walang katao-tao, guys. Walang katao-tao. Ito sasakyan ko konti. Ano ngayon? Wednesday? Ano siguro? Food ko. Akala ko malamig. Akala ko malamig kaya naka-knit bow ako eh. Naka-knit ako na sombrero. Pag nag-snow, gusto ko pumunta ng ano, mag-ski. Ang kinatakutan ko lang, baka madisgrasya, mapilayan ako. Ilang years na ba naman na hindi ako nakapag-ski. Ito na tayo. Nakailang minutes ako, guys. Hinto-hinto ako eh. May bibilhin kasi ako. Yung Penguin View, hindi Pandarosa. Uy, kumikidlat. Umuulan, naririnig nyo. Okay guys, hanggang dito na lang tayo. Dito ako papasok. Okay guys. Hanggang dito na lang. Teka muna. Yes. Guys, bye.